Kilala niyo po si Lola Rosario?
Pinaimbestigahan kita kung kailan lang. Para mapatunayan ko sa lahat na mabuti kang tao. Nalaman ko, apo ka pala ni Rosario Hermosa. Ang lola ng daddy mo. Your great-grandmother.
Pero La, paano niyo po nakilala si Lola Rosario?
Kung hindi kay Rosario, wala ako sa kinatatayuan ko ngayon. Wala ang Aurea's. Siyang tumupad ng mga pangarap ko.
Ay, busog.
Kamusta po?
Ang sarap talaga.
<laughs> Salamat.
Salamat.
Salamat din. Sana nga po balang araw makapagpatayo ako ng sarili kong restaurant.
Aurea, magsumikap ka lang. Huwag mong susukuan lahat ng binabato ng buhay sa'yo. Matutupad mo ang mga pangarap mo.
Sana nga po. Sana nga.
Maniwala ka sa akin.
Salamat po ah. Aabangan ko po yan. Tapos na po kayo, kunin ko na. Ito na po. Sarap po yan. Sana magustuhan niyo.
Ah, ate.
Salamat po.
Dalawang pansit, tsaka dalawang kanin.
Dalawang pansit lang at kanin. Drinks po.
Ah, dalawang tubig na lang, at tsaka dalawang soft drinks.
Sige po, balik ako.
Sal- salamat.
Salamat. Tubig lang. O, sige, dadaling ko po. Salamat po. Balik po kayo.
Yan. Basta importante sa kusina, kailangan laging malinis para walang daga, walang ipis, walang kung ano-ano mang hayop o kulisa. Malinis ang lahat ng pagkain.
Up.
Lahat ng ingredients mo, sibuyas, kamatis, lahat. Yan, pati baboy na ganyan, hiwa-hiwa na, pero siguraduhin mo na hindi sila mabubulok.
Up.
Dito lahat nakalagay yung mga gamit na malalaki para mas madaling abutin.
Aha.
At ito naman ang iyong specialty.
Ito na po.
Sinama ko sa menu ng restaurant.
Talaga po?
Oo!
Bulalo?
Ano po to? Ima, hindi, hindi.
Puhunan mo yan para maumpisahan mo na ang bulaluhan mo. Sana pagbalik ko, matikman ko ulit ang masarap mong bulalo, ha? At sana, natupad mo na rin ang pangarap mo.
Salamat, Ima. Habang buhay ko pong tatanawin na utang na loob to sa inyo. Sana dumating po balang araw yung pagkakataon. Makaganti po ako sa inyo. Sa mga kabutihang pinakita. Salamat.
Hindi na kailangan.
Salamat po.
Hindi na kami ulit pinagtagpo ng pagkakataon. Pinagtagpo tayo para sa'yo ko bayaran ng utang na loob ko sa kanya.
Hmm. Ang kwento po sa akin ng daddy ko, nagpagamot daw po si Lola Rosario sa ibang bansa. Tapos po, nung umuwi siya dito sa Pinas,
Sa kanya po ipinatayo yung Mana Restaurant.
pero nawala din po si Lola Rosario dahil sa sakit na cancer.
Binabalik ko lang sa'yo ang lahat na nararapat sa inyo ng lola mo.